Ngayong araw, guys, ay giatay nangindog maning atong bangs oy. Murag tuyo man sa nina nangindog nga atong limpyuhan karon. As you can see, guys, tambukay jud ang atong tuyom karon, lami gyud ni kanon sama nako nga lamion. Giaboy sa ni sa likod oy, sig binuang. Matunok gani kurog tuyom, buslot man lagi nang lubot nimo ron aning tuyom. Di gyud mabangbang ang katambok sa atong tuyom karon. Nindot jud ni siya limpyuhan kay tambok kaayo. Maayo kay gitabangan ko sa paglimpyo ug pagkuha sa unod sa tuyom sa akong husband. Very good gyud kaayo ron. Giganahan sad siya sa pagtabang nako karon kay tungod sa katambok sa tuyom. Sa puntong ito, hinugasan ko na ang unod ng tuyom sa dagat para masulod na dayon ito sa lapad. Daghan na jud nasulod sa atong lapad karon. Ug padayon lang gihapon ko sa pagsulod-sulod sa unod karon hantod sa matapos na ta sa atong buhatonon. As you can see, guys, ito na lahat ang tuyom. May 6.5 lapad ang malinis na ibibinta namin ngayon.